Hello, mga kabukid, so magandang araw sa ating lahat. Ngayon, mga kabukid, gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano ako maglinis ng ating, yan ito, DIY brooder na pabahay ng ating mga sisiw. Kailangan natin siyang linisan kasi meron na tayong sisiw doon sa ating brooder na karton. Kaya halika kayo, mga kabukid, samahan niyo ako maglinis dito sa ating DIY brooder. Yan. Inumpisan ko na palang linisan. Kaya halika kayo, mga kabukid, samahan niyo ako. Tara na, let's go. Yan, mga kabukid. Bago ko pala yan nibinas, mga kabukid, binasa ko muna ng tubig yung loob niyan para lumambot yung mga ipot ng mga sisiw. Ganito lang pala yung aking style. Manual lang talaga. Yan, linisin lang, brush-brush lang yung takip niya sa pintuan, brushan din natin. Ganyan lang ako maglinis. Ngayon, nilinisan ko siya, mga kabukid, kasi yun nung nakaraang nilagay ko dyan ng mga sisiw, hindi ko nalinisan kasi yung pasok ko kasi pang-araw. Kaya napilitan kong ilagay sila dyan. Kaya napuna ko. Malaki pala talaga ang epekto sa ating mga palaking sisiw kapag hindi nalinisan yung ating brooder. Parang nababansot sila. Parang hindi sila komportable sa kanilang pabahay. Kaya ngayon, nilinisan ko na talaga siya para hindi na maulit yung gano'n na pangyayari. Yan lang. Masakit pa sa baywang, mga kabukid. <laughs> Yan o. <laughs> So yun ang estilo natin sa paglilinis ng ating DIY brooder, mga kabukid. Simple pamamaraan lang. Ginagamitan lang natin ng hose na may tubig tsaka yung brush para maalis lang natin yung mga dumi ng mga sisiw doon, yung mga nakalagay dati. Mahalaga talaga, mga kabukid, na linisin muna natin yung brooder natin, yung pabahay ng ating mga sisiw, bago natin sila lagyan ng panibago. Yan, pero ito pag na-dry na to, mga kabukid, saka pa tayo magbabacterial.
Titirahin natin ito ng antibacterial, yung chlorine at saka o di kaya Zonrox na ginagamit natin. Kaya hanggang dito na lang, mga kabukid. Isang magandang hapon sa ating lahat. Hapon na pala sa amin ngayon. Happy farming sa ating lahat at maraming salamat sa inyo. Salamat sa pag-subscribe sa aking munting YouTube channel. Ingat kayo palagi. God bless. See you in my next video, mga kabukid. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa paglilinis ng ating DIY brooder. Bye-bye. Happy farming!